Yo! Hello, hello sa mga ka-pawn shop ko dyan, kamarites ko dyan, mga guys ko dyan. Kumusta, kumusta na kayo? Long time no see. Ayan, ngayon lang tayo nakagawa ng Q&A. Yes, our vlog for today is i-shoutout ko kayo. Ito yung mga iniwan yung katanungan about sa Sanla update, about sa mga alahas, ganun. So, bago ko i-shoutout yung mga comment nyo na iniwan nyo dyan sa baba, kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to, at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po kasi libre lang po yan. At pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang ma-notify kung may mga incoming uploads ako. Kaya keep on watching till the end kasi baka masagot ko ang iyong katanungan na iniwan. Kaya, stay tuned. Next is galing kay Irvin. Ayan, Irvin Vlogs. Shout out to you, sir, ma'am. Si Buwana, share niya ito sa, nawala tuloy ako, sa Sanla update niya. Si Buwana is 3,503, 8, 18, <laughs> oh, di ba? Tigas ng 18 carats, tapos 21K is 4,081 pesos. OMG! Congrats! Napakataas naman po yan. Dito sa akin, yung last na aking na-share sa inyo is hindi po ganyan, mababa. Yung 18 carats lang is nasa 3 plus, and then yung 21 carats is magkano na yun? Nasa 3.6, something like that. So, congrats kasi napakataas na dyan, okay? So, thanks for sharing. Next is galing kay Red's Official Vlog. Shout out to you, sir, ma'am. Ask ko lang po, pwede na ba magpadagdag sa Palawan Pawnshop ng prinendang alahas? Yes po, as long as hindi mo pinasagad yan. Ayan. Or try mo na lang yung pawn shop na pinagsanlaan mo. Kung pwedeng pa-reappraise, ganun, pa-reappraise mo na lang padagdag, ganun. Ayun. So, pwedeng pwede po. Basta hindi siya nakasagad. Okay? Next is galing kay XM. Basta, flex ko na lang dito. Shout out to you, ma'am, sir. Ask niya, ask ko po, meron po ba 0.82 grams na gold? Yes po, yes po. Yan yung mga lightweight. Kung nabili mo yan na real gold, sinabing real gold, and pinacheck mo siya, yes po. May gold po talaga na ganyan. So, yan yung mga dainty or mga lightweight na sinasabi nila, okay? And para makontento ka is try mo po dalhin sa mga pawn shop pa appraise mo, okay? And that's real gold and nasasanla po yan, tinatanggap yan sa pawn shop. Okay? Next is galing kay Yet. May oras ba tayo? Yet, marami pa. Yet Kabantog. Shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, ma'am, natanggap ba kayo? <laughs> Hindi pa ako pawn shop ha. Natanggap ba kayo ng appliances gaya ng blender, oven toaster, bread toaster, at plancha bago po? <laughs> OMG! Tapos yung pinagkomenta niya is Villarica Pawn Shop Sanla Update.
Ah, ang alam ko is hindi po yung mga appliances na ganyan, hindi po, okay? I think may mga, <laughs> try mo na lang po ibenta online yan or sa mga kapitbahay mo. For sure, mabebenta po yan. Sa pawn shop is, I think hindi po. Ayun. So, ang alam ko is yung mga high-end na mga gadgets, yun ang nasasanla sa mga pawn shop. Okay? So, next is galing kay Ma'am Jo. Hello, shout out to you, sir, ma'am. Sabi niya, I agree with you po. Depende din po. Then, oh, yung dila ko, pagpasensya nyo na yung dila ko. Ay, alahas yung appraisal. Depende po sa alahas yung appraisal rate ng mga pawn shop. Anyways, thanks, Miss Beth, sa update po. More blessings to come. Yes po. And you too, ma'am, sir. More blessings to come. And <laughs> thank you for always supporting me and subscribing to my channel. Ayan. Ayan. Kasi nag-thank you siya, di ba? Wala siyang ano doon. Nag-thank you siya sa aking share. <laughs> Ayan. So, next is galing kay Crisilda. Shout out to you, ma'am, sir. Kakasanla ko lang ngayon ng wedding ring. Ay, bakit niyo sinanla yung wedding ring? Baka hanapin ni sir, ni hubby niyo. Naku, malalagot kayo. Ayun, charot. <laughs> Ayun, so kakasanla ko lang ng wedding ring, gold, 18 carats, 3.5 per gram dito sa Laguna, 2.2775 ang kuha. Oh, yes! Thank you for sharing. Ayun, so pag nakaluwag-luwag na tayo, tubusin na natin kasi wedding ring yan. <laughs> Baka magalit si sir. And congrats kasi 3,500 na pala dyan. And mostly yan yung nababasa ko na appraisal rate ng 18 carats sa Cebuana. Dito sa akin, ewan ko kasi ganun pa rin. Try ko next time para may update sa inyo, okay? So, next is galing kay Crisilda ulit. Yes, Crisilda ulit. Kasi another video yung pinagkomenta niya. Yung share niya kanina is 18 carats and yung ngayon is 21 carats naman. Sa amin, kakasanla ko 39 per gram sanla sa Cebuana, Laguna. Thanks for sharing, ma'am. Ayun, so next is the Brothers Love. Shout out to you, sir, ma'am. Pag po ba hindi na i-renew at natubos sa maturity date ay hindi na pwede kahit one day delay? Pwedeng pwede po. Ayan, kung na-delay kayo ng one day, considered 2 months na yan. So, abangan nyo na lang or wait nyo na lang yung second month para doon nyo na lang siya i-renew. Kasi same lang din, pag i-renew na mature na siya, and then kinabukasan i-renew nyo. So, matik na 2 months na yung binayaran nyo. Ayun. So, kung Para hindi kayo lugi, await nyo na lang na mag 2 months na siya, tsaka nyo siya i-renew. Pwedeng pwede po kasi yung mga sanla natin sa mga pawn shop is hanggang 4 months yan, okay? Hanggang 4 months bago marimata. Ayun, so may 1 month, second month, third month, fourth month, okay? Pwedeng pwede po. So, okay. So, last na ito galing kay Ma'am Arlene. Shout out to you, Ma'am. Ma'am, may tanong ako, pwede po ba magpadagdag, increase ng halaga sa sinanglang alahas? May na-shoutout na ako na ganitong tanong, no? Yes po, pwedeng pwede po. As long as hindi yan naisagad, okay? So, just visit the phone shop. The phone shop. <laughs> Just visit yung pawn shop na pinagsanlaan nyo and tanong nyo po, okay? Ayun. So, libre po magtanong sa mga pawn shop, ha? And libre lang po magpa-appraise. Although may mga ibang pawn shop na may bayad yung pag-appraise pag hindi ka nagsanla. Ayun. So, that's it for today's vlog. Feel free to comment down below kung may mga isi-share kayo na experience nyo about sa sanla nyo and katanungan nyo sa mga alahas and kung ano-ano pa na konektado sa mga jewelries and pawn shop and kung konektado sa akin gaya ng aking na-shout out. Kung may mga gusto kayong sabihin sa akin, feel free to comment down below, okay? It's okay, it's okay po. Walang ano yan kung may mga gusto kayong i-correct sa ating pagbablog kasi I'm still learning po, okay? So, yeah, that's it for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye. God bless. Ingat kayo.